Hinihirang ko ang aking sarili bilang tagapagligtas ng aking pamilya. Sasabihin ko ang lahat. Ang lahat ng mga bagay na ayaw sabihin ng iba.
Crónicas de mi vida y las obras que pasaron en la isla de Negros. Escrita y mercada el muy respetado Justino Torrecarion y Santander, residente de la isla.
Isang sumpa, isang tadhanang hindi matatakasan. Kakampi ko ang panahon at katotohanan.